Halos 2 buwan kong hindi nahugasan ang aking motor, kaya bibigyan natin siya ng time para linisin. Dahil walang pasok ngayon, tara, samahan niyo ako sa aking trip. Let's go! Dahil nga 2 buwan nating hindi nalinisan ang ating motor, kaya kitang-kita naman, sobrang dumi na niya. Eto, tingnan natin dito sa may bandang unahan kung gaano siya kadumi. Eto, medyo makinis pa to sa ibabaw. Eto, tingnan nyo ang mags ko, front shock. Tsaka yung sa may araro niya, sobrang dumi. Tsaka itong sapakan. Ito sa may bangko niya, yung shock niya, tsaka itong panggilid niya, sobrang daming putik. Kumuha na nga pala ako ng isang timbang tubig dyan para masimulan ko na ang aking paglilinis. Una muna natin gagawin ay kakamayin muna natin yan. Huwag muna natin gagamitan ng foam, o tela o pangkuskus natin sa ating mga motor. Kasi iniiwasan natin ang magasgasan ng ating mga bearings. Kasi tatanggalin muna natin yung mga buhangin na nakadikit dyan sa mga bearings. Mamanu-manuhin muna natin kamayin yan. Ayan. Isa-isa ko na nga dyan yung mga bearings dyan. Kinamay ko na dyan sa likod. At tinimpla na natin yung Joy dyan. Ay, hindi pala. Hinalo pala natin sa timba. Kala ko kasi gin bilog eh. Naalala ko tuloy yung kagabi. Yan, sinimulan ko na nga palang hugasan yan. Sinimulan ko na sabunin. Simula tayo sa taas. Sa may speedometer niya, may side mirror niya. Yan na. Tara. Let's go. Yan na. Kinuskus ko na nga pala yung headlight dyan. Sa may unahan dyan. Guys, medyo mahaba nga pala ang aking video kaya aalis muna ako. Babalikan ko na lang kayo. Let's go. Music, pasok!
Ito na nga pala ang finished product natin. Kitang-kita naman natin ang laking pagbabago niya. Napakakinis na niya. Nilagyan ko nga pala yan ng wax, mga tol. Yan. Napakakintab na niya. Medyo nagmukhang bago siyang tingnan. Yan. Salamat nga pala sa panonood ng aking video. Keep safe. God bless.